Hello guys, good morning. Ito pala yung huli naming huli, huli ko at huli naming duty dito sa na panggabi. Hindi, hindi man namin gusto pero wala kaming magagawa. Kaya ito, sulitin ko na rin yung view. Ito pala ang view pag umaga rito. Ang oras ngayon five A M na madaling araw. Ito ang view dito sa taas. Ito. Ito yung mamimiss namin tuwing aakyat kami rito sa taas para mag-monitor ng aming mga machine na hinahawakan. Ito yung makikita namin dito tuwing umaga. Ito tala-, ito yung mamimiss namin. Nakakalungkot man, pero masaya pa rin kami dahil sa mga nangyayari. Pero sabi nga, kung mayroong nawawala, mayroong darating. Papasalamat din kami rito sa aming company dahil sa lahat ng ginawa nila sa amin. Hindi sila nagkulang, lahat binigay. Kaya maraming salamat po. Ang ganda ng view. Ang gandang isipin. Sana laging ganito yung makikita mo araw-araw. Grabe. Huling silay namin to dito. Ito yung taas. Ito yung paligid. Sa rooftop. Tapos ito talaga, oh, ang ganda. Paulit-ulitin ko itong titingnan. Dahil ito lang magiging baon namin bilang empleyado nitong company. Yan ang sa baba namin. Tara guys, iikot ko pa kayo sa ibang area namin. Gagawa na lang ako ng separate na video para sa ibang area. Ngayon, nakapokus lang muna ako rito. Gawa ng, ito, ang ganda ng view. Hindi po ito edit, talagang ganyan yan. Sadyang nagpakita yan. Tuwing umaga, ganyan makikita namin pag maganda yung panahon. Yang nakita nyong bundok na yan, Makiling yan. Mount Makiling.
Ang ganda. Sulit ang umagang to. Ganda ng view. Wow! Beautiful. Good morning, Philippines. Ano na? Kumusta ang lahat? Masaya pa ba? Maligaya pa ba kayo sa inyong buhay? Kung hindi na, huwag kayong mawala ng pag-asa. May darating pa rin para sa inyo. Sige po, maraming salamat po. Eh, oh.